Mamimili sa Dagupan City umaasa sa bagsak presyo ng mga bentang school supplies. Para sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Joanna De Vera.
one oh four point seven I F M. Report!
Umaasa ang ilang mamimili sa Dagupan City na babagsak pa ang presyo ng ilang ibinibentang school supplies sa mga pamilihan bago ang pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral ngayong Hunyo. Ani ng ilang consumer, sinusulit na nila ang mga diskwentong inaalok ng mga tindera para makatipid at pasok sa budget ang mga bibilhing gamit ng kanilang anak. Naglalaro ang presyo ng mga school supplies tulad ng notebook na nasa nineteen pesos to twenty-one pesos ang pinakamura, lapis at ballpen na nasa seven pesos pataas at bag na nagsisimula sa two hundred pesos pataas depende sa klase. Bagamat ilang linggo pa bago ang pagbabalik eskwela, kapansin-pansin na ang dagsa ng mga mamimili sa mga department stores upang maiwasan ang pila at kumpulan ng mga mamimili. Nagpapatuloy ang monitoring ng Department of Trade and Industry Pangasinan sa mga establishmento sa lalawigan upang matiyak na naaayon sa suggested retail price o S R P ang mga ibinibentang school supplies. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.